Isang lalaki sa Davao Oriental ang umahon daw sa dagat na sugat-sugat dahil inatake di umano siya ng shokoy. Nakakasyokot ang usap-usapan sa baybayin ng Mati sa Davao Oriental. May naninirahan daw kasi ritong nilalang na nanlilisik ang mata, malapad at makaliskis ang tenga, dikit-dikit at may tulis-tulis ang mga kamay, at amoy napakalansa. Ang tawag nila rito, okoy sa salitang Bisaya. Sa Tagalog, shokoy.
Wala pa akong nakitang nakasurvive sa Shokoy. Pero mamaw, meron na!
Tang kwentong bayan na buhay kamakailan dahil sa videong ito.
Pumunta lang ako dito sa dagat para maligo at kumain. At bigla may sumitsit na, "Uy, one fifty." Hindi ko lang siya pinansin at humiga ako sa dalampasigan at bigla akong hinugot. <laughs>
Siya si Balodoy, nakabalot ng kumot, balisa at nanginginig kung magsalita.
Sa dalampasigan at bigla akong hinugot at kinalmot-kalmot. Ito nga mga sugat ko. Totoo ang syokoy! Nakakatakot ang syokoy!
Di umano, inatake siya ng syoko.
Naniniwala lang talaga ako nga may tsukoy. Mahal na mahal ko siya. Ang dami niyang sugat-sugat. <laughs> Oh, siya na tiya. <laughs>
Ganito po yung huni nila. Biji, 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 biji. Nang umiyak, natakot na takot. Takot ko, sila yung natakot sa akin.
Sentro ng pangingisda ang Pujada Bay Protected Landscape and Seascape dito sa Tagawisa, sa Mati, sa Davao Oriental. Ajis nitong Oktubre, nung nagkayayaan daw ditong mag-night swimming sina Balodoy
Yung kaba ko, hindi ko na talaga ma-explain na parang may mangyayari talaga. Naglalaro po kami ng taguan sa ilalim ng dagat. Hinahanap ko sila, hindi ko mahanap. Yung pako, naka-straight lang sa papunta sa dagat.
nang walang kung ano-ano.
May tusok-tusok sila sa kamay at malagkit na parang madulas, na parang puti. At sinuntok ko ng malakas.
Nung maka-aksyon na akong hilahin nila ako ulit,
At laking gulat niya nung may nakita siyang parang kuweba sa ilalim ng dagat na ayon sa kanya, malamang siyang tirahan ng shokoy.
ko, doon nila ako dadalhin sa kuweba at paglaruan hanggang sa masarapan ako ng lumangoy, pagpunta sa dalampasigan.
Humiga ako sa dalampasigan at bigla akong hinugot.
Si Balodoy, himalang nakaligtas.
Pag-ahon ko, gunit-gunit yung damit ko at umiyak ako ng umiyak. Akala nila patay na ako. Totoo talaga yung shokoy. Marami talaga yung shokoy dito sa amin. Ako, isa ako sa patunay na totoo talaga yung shokoy. Kasi dito sa amin, sobrang maraming marami yung shokoy dito.
At hindi nag-iisa si Balodoy na nagbibigay ng testimonya na may shokoy talaga sa kanilang baybayin.
Alam niyo, kung may mga, may baril lang ako, pagbabarilin ko lahat ng chokoy na yan.
Kanya raw kasing kapatid, di umano, inatake rin noon ng shokoy.
Parehong baybayin din siyang kinuha. Maraming ang tao doon eh. Sa sobrang tagal namin naghanap, mga limang oras namin siya hindi nakita. May sugat siya sa dibdib, marami. Sugat dito, dito. Tapos dito, tapos dito, may sugat. Marami siyang sugat.
Binawian daw ng buhay ng dahil din sa shokoy.
Naisipan kong gumanti sa kanila, lahat, sa mga choker na yan. Hindi ko sila mapapatawad.
Para maimbestigahan ang di umano'y misteryong nagaganap sa ilalim ng Pujada Bay sa pahintulot ng L G U ng Mati City, sisisirin ng professional divers ang baybayin.
<laughs> No, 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 no. <laughs>
three hundred meters mula sa pampang, sakay ng bangka, kasama ang isang residente, itinuro sa divers ang spot kung nasaan ang dimanoy kuweba kung saan dadalhin dapat di umano ng shokoy si Balodoy. Pagdating sa ika twelve feet, nag-iba na ang pakiramdam ng divers. At sa kanilang pagsisisid, merong umagaw ng kanilang pansin. At makalipas ang kalahating oras na pagsusuyod sa karagatan, May napansin ba silang kakaibang nilalang sa kanilang paglangoy?
Oo, totoo yun. Pero wala kaming nakita. Kung may Shokoy, nakaguluhan ng lugar namin kasi wonder itong karagatan. Tama, tama. Kumain ka talaga sa akin.
Kung makuhan sa inyo na magpapakita sila kasi engkanto sila sa dagat, dahil kung ikaw ang papakitain nila, ikaw ang papatayin nila.
Kung sa mga sugat niya, marami. Pwede siyang nadali ng dikya, no? Kasi kitang-kita nyo naman na maraming sting. So, hindi dangerous po yung dikya, pero may sting. Pero kung yung ibang description niya sa, sa kanyang sinasabi na kagaya nga daw po na yung sa kamay, yung sa mata, yung sa tenga, at saka yung matutulis na kamay, no? Hindi ko yun masabi. It's almost like a human. In fact, as a experience, as a marine, marine animalitic, biology, mechanic, eh, wala pa akong na-encounter na ganyan. Wala talaga akong alam na ganyan. Iniisip ko baka isa itong animalitic na mula sa lupa na nagpupunta sa dagat, na naghahanap ng one fifty. Baka isa itong amphibian na syokoy. Pwede ring syoki. Ayan. Now you know.
Hindi po talaga ako lasing, kahit ipa-drug test pa, kahit ipa-drug test pa ako nila, hindi talaga jellyfish yung nakano sa akin. Totoo talagang ukoy. Hindi ko, hindi ko naman sila pipilitin kung maniniwala sila na totoo ang shokoy o hindi. Basta ang alam ko, totoo, totoo talaga ang shokoy.
Marami ang magsasabing kwentong bayan lang yan. Pero para sa mga diumano inatake ng shokoy, hindi lang ito kwento-kwento, kundi personal nilang karanasan.
Action.
Umiyak talaga ako ng umiyak. Ganito ang tunog. <laughs> Ganito ang tunog nila.
Takwa po.
Ganito ang tunog nila. Biji, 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 biji. Biji, biji, biji.
Se, Balodoy. An hour.
Kaya dumamulog rin mga basher.
Ganito po yung huli. Kan huli na huli.
Ganito po yung huni nila. Kaya
Eh, Lolo Sidong.
Ay, anay, tikang ka na.
Oo. Ang natin pustiso.
Meron mo tulong ng ito.
Ano? Kailangan,
Ha?
Uray, uray ngipon na ito.
kailangan pustiso.
Sige lang, okay lang ito. Sa kaparehong baybayin.
Sa kaparehong baybayin din kinuha. <laughs> Ay, magtawa na eh.
Alay. Sige, sige.
Sa kaparehong baybayin din kinuha siya. Maraming nga tae doon.
Ay, ay, pagtawa. Kami na't matawa. Seryoso ay ka kung bahala.
Kung may totoong siyokoy, nakuha namin yun.
Sige.
Kung may totoo ng siyokoy,
Sige, purot. Pause. Ayun ni paglakat.
Nay.
Humiga ako sa dalam...
Nay, nay, nay. Sige. Game.
Humiga ako sa dalampasigan at bigla akong hinugot.
Katawan. Shout out! <laughs>